Kumusta, mga kaibigan? Hayaan ninyo akong paalalahanan kayo sa isang mahalagang bagay. Bago umakyat si Jesus sa langit, binigyan niya tayo ng utos na ito sa Mateo 28:19 hanggang 20. "Kaya't habang kayo'y humahayo, gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa." Hindi lang yan para sa mga pastor o misyonero, para yan sa bawat mananampalataya, para sa akin, para sa iyo. Ngunit maging tapat tayo. Maraming beses nagbibigay tayo ng mga dahilan. Wala akong sapat na alam. Masyado akong abala. Masyado na akong matanda. O paano kung ako'y mabigo? Ngunit ito ang katotohanan, hindi kailanman sinabi ni Jesus, "Humayo ka kapag pakiramdam mo ay handa ka na." Simple nga sinabi niya, "Humayo ka." At ito ang nakakatuwang bahagi. Nabubuhay tayo sa panahong literal na nasa ating mga kamay ang mga bansa. Sa tulong ng internet, social media, at maging ng AI, maaari nating maabot ang mga tao mula sa bawat sulok ng mundo nang hindi umaalis sa ating mga tahanan. Pag-isipan niyo yan, ang mga unang iglesia ay isinakripisyo ang kanilang buhay sa paglalakbay ng buwan-buwan para lamang maibahagi ang ebanghelyo. Ngayon, maaari kang mag-post ng isang talata, isang patotoo, isang mensahe ng pag-asa, at makikita ito agad-agad ng isang tao sa kabilang panig ng mundo. Ang tanong ay hindi kung kaya nating sundin ang dakilang utos, kundi kung susundin ba natin ito. Ang tawag ay nanatiling nakatayo. Hinihintay ni Jesus ang iyong oo, huwag na tayong mag-antala. Bumangon tayo at humayo ng digital, global at buong tapang. Ngayon, sabihin ng yes sa Great Commission. Mag-share ng isang talata sa Biblia sa iyong social media ngayon mismo.